Buhay at relihiyon daw ay magkaugnay. Kay daming tao na hinahanap ang kahulugan ng buhay sa relihiyon. Sa dami ng relihiyon, ilan kaya sa mga ito ang tama? Ilan kaya sa mga ito nakatuklas na ng tunay na kahulugan ng buhay? Kaya nga naman yung iba, sari-saring relihiyon ang sinasamahan. Lipat dito, lipat doon, kakahanap ng kabuluhan ng kanilang buhay. Isa lang ang aking palagay. Ang relihiyon ay isang malaking kalokohan. Biruin mo, sila-sila nag-aaway. Yun ba ang buhay? Lalo lang magugulong isip ko pag sumama pa ako. Hindi ko rin naman makikita ang tunay na dahilan kung bakit ako nandito sa mundong ito. Pero alam ko sa puso ko may nagsasabing may kasagutan sa mga tanong ko. Pero hindi ko na kaya. Pagod na ako. Suko na ako.